Abra, isa sa anim na probinsya na bumubuo sa Cordillera Administrative Region. Matatagpuan ang bulubundukin at maburol na lalawigang ito sa hilagang bahagi ng Luzon. Napapalibutan ito ng Ilocos Norte at Apayao sa hilaga, Ilocos Sur at Mountain Province naman sa timog. Sa silangan naman ito ay ang Kalinga at Apayao, at sa kanluran ay Ilocos Norte at Ilocos Sur. Bangued ang sentrong bayan ng probinsya ng Abra at ito ay may distansyang humigit kumulang sa 436 kilometers mula sa Maynila. Sa bayang ito ng Bangued, unang nagkaroon ng lokal ng Iglesia ni Cristo sa probinsya ng Abra. Ito ang konkretong sambahan ng iglesia sa lokal ng Bangued. Itinalaga ito sa Panginoong Diyos noong December 12, 1987 at may seating capacity na 320.
Ang lokal po ng Bangued ay matatagpuan dito po sa Kapitulasyon Street, Nalasin, Zone 1, Bangued, Abra.
Kaalinsabay ng pagkakatatag noon ng lokal ng Bangued ay ang pagpapatibay ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na maging isang bukod na distrito eklesyastiko ang lalawigan ng Abra.
Ang Distrito Eklesyastiko ng Abra sa susunod na taon po ay sasapit sa kanyang 75th anniversary po ng pagkakatatag nito sa August 16, 2026 po.
Isang napakalaking biyaya na galing sa Panginoong Diyos ang natanggap ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Abra sa pagkasangkapan sa pamamahala ng Iglesia.
Sa awat tulong po ng Panginoong Diyos ay minarapat po ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na patayuan po ng mas malaki at maayos na gusaling sambahan ang lokal po ng Bangued.
Palibhasa po ito ang sentro ng Distrito Eklesyastiko ng Abra. Dito po karaniwang isinasagawa ang malalaking aktibidad at mga pagtitipon ng distrito. Kaya angkop lang po na ito ay patayuan ng malaking gusaling sambahan.
Ang gusaling sambahan ay naglululan ng 842 na mananamba. Ang naging pundasyon po nito ay continuous footing para lalong mapatibay at mapatatag yung kinatatayuan ng gusaling sambahan. Ang ibig sabihin po ng continuous footing, isang hukay lang po siya. Buo po siyang nilagyan ng bakal, buo rin pong ibinuhusan at doon nakapatong ang lahat ng columns ng kapilya. Ang isa po sa kaibahan ng kayarian ng gusaling sambahan, ito po ay hindi natin ginamitan ng CHB o concrete hollow blocks. Ito po ay ginamitan ng tinatawag na solid masonry wall. Kaya wala po kayong makikitang hollow blocks, buhos po lahat.
Labis na kasiyahan at pagkamanghang idinulot ng malaking proyektong ito sa mga kaanib sa iglesia sa distrito ng Abra.
Ako po ay tubong Abra, taga-Abra po talaga. Dito ko nakikita ko yung talagang kabuuan ng Abra. Ito na talaga ang gusali na pinakamalaki at pinakamaganda pagka natapos na ito.
Mula po nung dumating ako dito, mula 1984 po, wala pa po akong nakitang pinatayo ng bahay sambahan kahit anong relihiyon, kundi ang Iglesia ni Cristo pa lamang po na nakapagpapatayo ng ganito kaganda at kalwalhati pong sambahan.
Sa kabila ng mga hadlang ay tuloy-tuloy na naitataguyod ng mga nasa Iglesia ni Cristo Engineering and Construction Department ang gampaning itiniwala sa kanila.
Ipiniprepara po namin ngayon yung pagkakabitan ng para sa kisame, pagkakabitan ng mga flex board, pagkakabitan ng mga ilaw, at yung mga design ng sa kisame po. Binubuo po namin dito yung ibang mga pyesa at pagka po nabuo na namin, yan po ay ikakabit na namin sa paglalagyan nila sa kisame po.
Ang structural po ng gusaling sambahan ay tapos na po. Tapos na po yung lahat ng konkreto, hanggang sa roofing, tapos na po lahat. Finishing na lang po yung kasalukuyang ginagawa. Kagaya po ng plastering sa mga walls, loob at labas, kisame, at saka ibang facilities pa po sa loob.
Pagka natapos na po yung mga plastering, maglalatag na po ng tiles sa CR, sa flooring.
Ramin sa balcony.
Maliban po sa gusaling sambahan, ay may itinatayo pa po na bahay pastoral, dalawang unit, bahay ng caretaker at saka po opisina ng lokal. Ang paligid po nito ay magkakaroon ng 45 slots na parking area, kasama na po yung mga walkway.
Labis ang pasasalamat ng mga kapatid sa lokal ng Bangued dahil sa ipinatatayong bago at malaking gusaling sambahan sa kanilang lugar.
Nung nakita na po namin na itinayo na po itong ganitong kalaking gusaling sambahan, eh lalo pong lumukso ang puso namin sa kasayahan. Proud na proud ako sa itinatayong malaking gusaling sambahan.
Ang pagkakatayo ng gusaling sambahang ito ay lalong nakapagdaragdag ng inspirasyon, ng kasiglahan sa mga kapatid, lalo na sa amin na mga may tungkulin dito sa distrito ng Abra, at ito ang nagbibigay pa sa amin ng ibayong kasiglahan para makipagkaisa sa lahat ng mga aktibidad.
Sa kapahintulutan ng Panginoong Diyos ay titindig sa dakong ito ng Bangued, Abra ang ganitong disenyo na malaki at modernong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo.
Sa lalawigan po ng Abra ay marami na rin pong mga establishmento ng gobyerno at mga pribadong gusali. Subalit, ang itinatayong gusaling sambahan po dito sa lokal ng Bangued ay maituturing po nating pinakamalaking istruktura at landmark po dito po sa buong probinsya ng Abra.
Mula po rito sa Bangued, Abra, ako po si Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.